Thank you so much po ulit, Kuya Sam.
Thank you po ulit, Kuya Sam.
Thank you, thank you so much, Kuya Sam.
Thank you so much, Kuya Sam, and
Nagpapasalamat po ako kay Kuya Sam kasi super legit po talaga ni Kuya Samdotvlog sa pamimigay ng unlimited GCash at saka tone-toneladang blessing. So po ang aking mga napamili, cash, pang grocery, diaper ng nanay ko po na mamon, ubas, manok, noodles, San Marino, Argentina, noodles po, may tissue din po, ito, ang baon din po rin, tsaka po tissue, walang sabon. Thank you so much po ulit, Kuya Sam. God bless po. More power to your channel and more more subscriber.
Hello, Kuya Sam. Thank you po sa inyo. Sa ito na po yung nabili ko, powder po at diaper po ng baby ko po. Thank you po ulit, Kuya Sam.
Hello po, Kuya Sam. Ito na po yung nabili ko. Diaper ng anak ko po. Tsaka yung maintenance ng papa ko po. Thank you, thank you so much, Kuya Sam, sa blessings. Thank you. Thank you talaga. Ang laki ng tulong po sa amin ito. Sana marami ka pang matulungan like me. Thank you for being generous.
Kuya Sam, it's me, Star Aiza's Vlog. So, eto na po yung isang napanalunan ko sa'yo. Na yan, bumili na ako ng bago naming T V. Kuya, pinandagdag ko yung napapanalunan ko. Naipon-ipon ko po yun. So, bili na ako ng Smart T V. Thank you so much, Kuya Sam, and more, more blessings to come. God bless you always, and we love you.